Ayan, good morning mga katipa. Ayan, time check natin, 7:15. Nandito na tayo, no, sa bayan ng Tanauan City. Ayan, bale ang punta natin mga katipa, pupuntahan natin yung J Castle, no, sa Barangay Gonzales, Tanauan City. Ngayon ipapakita ko sa right ito kung paano ang pagpunta sa J Castle. Ayun, mga katipa, update update na lang mga katipa.
2 hours later.
Ito mga katipa, no, nandito na rin tayo sa poblasyon, no, dito sa may intersection ng Tanauan, no. Ayun sa left side mga katipa, yung papunta po ng simbahan. Ito, diretso punta Malvar, Lipa. Yan, bali pupunta tayo sa J Castle. Yan, dito po tayo mga katipa. Kakanan tayo dito ha. Ayun mga katipa, update ko na lang kayo dito sa right ko sa J Castle. Ayan mga katipa, kumana na tayo, no, mula doon sa intersection, no. Sa may stoplight, kumana na tayo. Then, diretso lang tayo mga katipa. Ayan. Dire-diretso lang to. Okay. Ayan mga katipa, nandito na tayo, papasok na tayo ng Barangay Sambat, Tanauan City. Yan, diretso, diretso pa rin tayo dyan mga katipa. Okay.
A few minutes later.
So mga katipa, time check natin, 8:15. Nandito na tayo sa Barangay Santo, mga katipa, na kung saan ay dito naka ano yung kanilang City Hall, no. Yun po yung nasa likuran ko. Yan po yung City Hall ng Tanauan City. Ayan. Eto. Diretso lang tayo mga katipa. Pagkatapos ng Barangay Santor, yun, may lilikuan tayo doon, no? Yung gasolinahan, doon tayo papasok sa left side na yun. Okay, update na lang mga katipa.
20 minutes later.
Ito mga katipa, nandito na tayo, no, sa papasok ng J Castle, oh. Ayan mga katipa, may karatula, no, ano, may signboard naman, ayan, may nakalagay. Ang palatandaan dito mga katipa, ayun, meron doon, ayun, may hardware, ayan, Royalty Hardware, meron doon na gasoline station na hindi pa nagbubukas, no? Ayan mga katipa. Pero madali siya makita mga katipa. Pag pupunta kayo mga katipa, nasa right side yung, ayan, yung signboard, no? Ayan, J Castle, ayan, The Vineyard.
Ayan. Ayan po yung ano ha, yung hardware mga katipa, yung palatandaan. No? Ayun, dun tayo papasok mga katipa. Kakaliwa tayo, papunta sa J Castle. Madaan natin yung Barangay Hanopol Oriental, tsaka Barangay Hanopol Occidental, then Barangay Gonzales na mga katipa. Okay. Ayun mga katipa, mula doon sa labas sa Santor, kumaliwa tayo. Ngayon po ay nandito ngayon sa papasok ng Barangay Hanopol Oriental. Yan po, ba? Dire-diretso lang yan mga katipa. Ang kasunod nito mga katipa ay Barangay Occidental. Okay.
Tara na't sumama sa'kin, tayo'y maglakbay. Kunin ang
Ayan mga katipa, ngayon naman ay nandito na tayo, no? Papasok na tayo ng Barangay Hanopol Occidental. Ayan, isang barangay na lang mga katipa. Barangay Gonzales na.
Araw ay nakangiti na at kumakaway.
Okay.
Kasama man
Ayan mga katipa. Pag nakita nyo yung Alfamart na yung mga katipa, yun. Kakaliwa kayo doon mga katipa, papunta sa Barangay Gonzales. Okay. Yan po yung Alfamart ha, palatandaan. Kakaliwa kayo doon mga katipa. Ayan mga katipa, nandito na tayo sa papasok ng Barangay Gonzales. Ayan po mga katipa. Kung napapansin nyo, mula po doon sa pagpasok ko, mula sa Barangay Occidental, pababa na ho siya mga katipa. Kasi ito, way na to mga katipa, papunta na po ito ng Tanauan Baywalk, no? Kung saan makikita yung Taal Lake mga katipa. Kaya pagpunta natin mga katipa, puro lusong na ho yan, pababa. Papunta sa J Castle. Okay.
Kahit hingal, magagandang mga tanawin ang naghihintay
Ayan mga katipa. Ayan po, may signboard pa rin. Pag papunta kayo ng J Castle, ayan. Ayan po. Palusong ho yan. Ngayon, kakaliwa na tayo mga katipa. Papunta sa J Castle. Ayan. Ayan po ay papunta na sa Tanauan Baywalk. Yung pasyalan ng mga katulad kong siklista. Okay.
At magugulat sa makikita ng mata.
Ayan mga katipa. Papasok. Malapit na tayo, no? Mula po doon mga katipa, doon sa paglusong na yon, no? Ayan. Ang pinakadulo nito ay yung, ayan, yung lawa, no? Yung tinatawag kong Tanauan Baywalk. Ayan po mga katipa, kakanan po kayo. Ayan, may signboard naman po nakalagay, no? J Castle. Okay.
Meanwhile.
Ayan mga katipa, ayun, kumanan na tayo.
Papunta na tayo sa J Castle.
Sarap magbike, tanggal ang iyong problema.
Alaman natin kung ilang kilometro mula sa highway ng Santor
Sarap magbike, ubos din ang iyong pera.
sa J Castle.
Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka.
Okay.
Sarap magbike, sarap magbike, tanggal ang iyong problema.
Parang may nadaanan pala doon, yung Chera Salva Bakery.
Ang sarap magbike, sarap magbike, tiyak mamamangha ka.
Ayan, mayroon pala atang resort ata dito, mga katipa. Yan, yung Hario Plaza Restaurant.
Ang sarap, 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 sarap magbike, sarap, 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 sarap magbike.
Ayan. Okay.
3 hours later.
Ito mga katipa, nandito tayo ngayon sa J Castle. Ayan, nasa likuran ko. At 11 AM pa ang bukas nila mga katipa. Bali mula dun sa Santor National Highway, 21.6 km, then based on sa Strava, 28 kilometers. Bali, kulang-kulang 7 kilometro ang layo ng J Castle mula doon sa Santor Highway. Ayan mga katipa.
Umaraw,
O ang J Castle, ayan.
mga mamaw. Padyak lang ng padyak, kahit na magtulak, kahit
Ayan mga katipa, nandito tayo sa J Castle sa Barangay Gonzales. Ayan po.
padyak,
Dito lang tayo sa labas.
tiyak,
Ayan, video na lang natin. Kuha ko na lang ng short video mga katipa. Ang J Castle. Ayun.
maghihintayan sa kainan, merienda, tanghali at hapunan, tuloy-tuloy lang ang padyakan, hanggang mapagod at abutin na ng gabi. Sa kalsada, hahanap, san may kama, pahinga, tulog muna, tutuloy sa umaga. Padyak lang ng padyak, kahit na
Ito mga katipa, dito ko nila tinatapos itong vlog ko dito sa J Castle, dito sa Barangay Gonzales, Tanauan City. Ayan po mga katipa.
di
Yan po yung tower nila. Ngayon pinakita ko lang sa vlog kong to, yung mga gustong pumunta sa J Castle. Sa vlog kong to, pinakita lang ko yung way o yung mga daan papunta rito.
Okay, thank you for watching mga katipa. Sa mga nag-ride ngayon, ride safe po.
Sa picturan.
God bless po.